Hello guys, welcome to my channel. Ayan po guys, labas ko muna po ko guys.
Wow!
Para maarawan po siya. Ayan, para malibang-libang din naman po sa labas. Po guys, makahalubilo siya mga ano niya, tulad niyang bata. Ayan, maarawan siya. Ayan. Ayan o, may kalaro siya. Kaya ako po nilabas guys. Ayan. Ayan yung postcard niya guys na ginagamit ko para sa kanya. Para makapasyal kami sa labas, mapaarawan siya.
Wow!
Ayan. Babysitter muna si Lolo kasi busy ang mami niya. Ayan po guys.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan. Pinasyal ko muna sa labas nang maarawan siya guys. Ayan. Kita niyo yung mga bata sa labas. Hindi siya laging nakakulong sa bahay. Pag busy ang mami niya. Si Lolo muna ang maglalabas kay baby. Ayan. Lalaki yan guys. Unang apo ko guys. Ayan. Walang ginagawa si Lolo. Para muna si baby. Okay guys. Yan po. Ginagawa ni Lolo kung hindi magluluto. Magpaaraw sa apo. Yan po guys. Si busy ang mami niya. Para makapasyal din sa labas si baby. Po guys.
A few moments later.
Alright.
Yay! Yay!
Tapos,
Julian, yay! Very good!
pagdating naman sa hapon, yan, si baby.
Kumain ng biskwit ang baby namin. Yay! Kumain ng biskwit.
Kinakain ni Lolo ng biskwit habang dumidede, habang kami nanonood ng TV.
Yay! Yay! Kumain ng baby namin kalbo.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Yay!
Guys, nanonood naman TV.
Yay! Yay!
Kainin si baby biskwit.
Yay! Very good! Si Julian.
Yay!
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 Very good! Kumain ng biskwit si Julian. Yay! Habang nanonood ng TV.
Guys,
Yay!
yan.
<laughs> Ng Ay,
Ayan guys, tumatawa.
Switch to Pantene's
Ayan. Si Lolo, babysitter muna.
Yay! Damage for less risk and
Pagkain ni Lolo ng biscuit habang nanonood kami ng TV guys. Salamat po sa lahat na nanonood.
Yay!
Thank you guys.